Ayan yung ilalim ng punong kahoy, yung mga sanga. Puno ng snow. Hi. Hi, Macy. Hey, Macy. Hi. <laughs> What happened? Macy. So, ayan, guys. Grabe na naman yung snow kagabi. Nag-snow ng madami pala kagabi. So, ito na naman ang itsura sa labas. Ayan. Yung mga kahoy, puno ng snow. Yung balko namin, oh, yung snow is nasa 20 centimeter na. Ayan yung ano, snow. Nasa 20, 30 centimeter.
Pusa na. Missy. Tapos parang mag-snow pa ulit. So, sobrang lamig na. Grabe. Yes. Oh, ano man na imong Missy? Ha? Unsa man na imong likod? Murag naa may samad. Cat? Cat? Wala, Missy.
Ayan, guys. Grabe. Grabe ang snow. Winter Wonderland, Winter Wonderland. Snow, snow, snow. Snow. Missy. Look, Missy. Look, cat. Cat in. Missy. Ay, Diyos ko po. Grabe kabaga sa snow. So, ang libangan namin pag snow naman is sumakay ng snow racer. So, kakagaling lang namin mag ano, yung mag-slide ng snow racer kasama ang kapatid ko. Oh, so dito na kami sa bahay. Ayan. Kasi sobrang lamig sa labas. Di mo maano. Di mo makayanan yung lamig pag sobrang tagal mo na sa labas. Ngayon, lumabas lang ako ng konti para mag-video dito sa labas. Para makuhanan ko ng video ito, oh. Itong punong kahoy na puno ng snow. Yung pusa namin. <laughs> Missy! Missy! Ayan na. Para mag-video ako sa mga punong kahoy dito sa labas. Kasi ang ganda tingnan. Ito yung puno namin ng plumon. Ito, punong-puno ng snow. Yung punong kahoy, mga punong kahoy ay parang ano, yung nagiging dahon nila is snow.
Ayan o, nangasablay ang mga ice sa mga sanga. Oh, yung ano, dahon nila is snow. Nagiging dahon ng mga kahoy, yung mga kahoy na walang dahon dahil nangalagas na siya, nangalaglag na siya. Ayan ah, pag mag-snow is ganyan yung itsura. Parang ano, dahon, nagiging dahon siya. So, ayan, nag-umpisa na mag-freeze ang aking ano, kamay. Oh, namumula na. Kaya di na ako magtatagal at babalik na ako sa loob. Ayan yung bahay namin. Yung bahay. Yung sa bubong ay snow yan. So, ayan po. Ayan, pasok na ako sa loob. Hindi ko na kaya. Nag-freezer na yung, sobrang freeze na yung kamay ko. Yung pusa namin umakyat sa puno ng plum. Plum. Ano kayang inano niya dyan? Hey, Missy. Hey, Missy. Katten. What you do? What you do there? What are you doing there? Ah, bantay ka. Di na ka kanaog. Hmm? Naog. Saon pag naog nimo ron? Ha? Cat? Hala. Ayan, jump. Sige, sige. Ano? Ano, paano ka makakababa ngayon? Kaya mo ba? Sige, oops. Oh, very good. Katin. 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 Missy. Missy. Missy.
Ooh. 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 <laughs> Ooh. Wow. Freeze na freeze na yung aking kamay. Ah. <laughs> Ah. Ah. Ayan, ayan. Aray, aray, aray.
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean, filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go.
Namin. Come. <laughs> Kaya, kaya. Huh? <laughs> Ah. Bakit ikaw galit? Ha? Bakit galit? Ikaw, aray. Ha? Bakit galit ang aming... <laughs> Tara na, sulod na ta. Sulod na ta kay tugnaw na kaayo, nag-froze. Froze na nga akong kamot. Aray. That's enough. That's enough na. That's enough. No? No? Ah! Ah! <laughs> Come, cat. Missy. Come. Ah. Agoy. Ah.
Kailangan tong alisin para hindi siya kasi slide siya. Pag nag-ano yan eh. Pag nag-froze na yung mga ice na yan. Aray! Ah! Wa na gyud. Grabe na ka-frozen. Oh! Oh!